Inamin ni Belle Mariano na may takot nung una niyang hindi makatrabaho si Donny. Sabi nga niya, may takot at first kasi I'm so used to working with Donny. Ayon sa isang netizen, sabi niya, wala kang dapat ikatakot kasi magaling kang artista at higit sa lahat, Belle Mariano ka na. Sa dami ng supporters niyo, mababasyo ka? No way. Kayo ni Donny, matatag na kayo, pwede na kayong pakawalan. Kasi may napatunayan na kayo. Pero ako, talaga gusto ko sa next project nyo with Donny. Dapat matured at palaban. Wag na yung pa-sweet-sweet role kasi nasa level na kayo ng matured role. At inamin din ni Belle na may upcoming song siya at talagang busy na siya sa kanyang movie. Busy pa siya sa kanyang bagong ilalabas na kanta. At sa bagong post nga ni Donny Pangilinan ay nakita niya ang kanyang bagong sasakyan. Grabe, parang si Belle Mariano lang ang uupo sa kanyang tabi. Ayon nga sa mga netizen na may video daw si MJ Felipe na nag-visit sa set si Donny Pangilinan. Napa-comment nga sabi ay, Sir MJ ay sana ay mapanood namin ang pag-visit ni Donny. Wait lang, sabi nga ni MJ. Kaya hintay-hintay natin para tayo ay mahimlay. Comment pa nga si Miss Maricel Laksa Pangilinan na mami ni Donny na sabi niya, congratulations and keep on soaring, Belle. Naka-proud talaga tong si Belle Mariano. I witnessed everything. I mean lahat ng di naniniwala sa'yo. And now, grabe pa yung mga achievements nyo together. And I really love Belle, the way she speak in full of wisdom. Every word feels like a lesson, something you can always learn from. Halata naman talagang in love sila sa isa't isa. Ang soft ng voice ni Donny kanina, nakaka-in love talaga ang DonBelle. Nakakamiss silang magkasama. Growing individually yet together and not growing apart is what I believe the secret formula for a healthy relationship.